Ang kasal ay isang seremonya kung saan ang isang babae at lalaki ay pinagsasama ng batas at ng simbahan. Bagaman, kasunduan ng puso, diwa at kaisipan. Ito ay pinagdiriwang bilang simbolo ng pagpapahayag sa lipunan o komunidad ng pag-iisang dibdib ng dalawang tao. Pero sa kwentong ito, sa araw mismo ng kanilang kasal, napakalungkot isipin at sakit ng damdamin sa hindi inaasahan na trahedya. Maraming namatay na mga tao, kapamilya sa araw na iyon. Alamin natin ngayon ang buong kwento dito sa ating YouTube channel na Marvic Novel.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Ito nangyari sa bansang Iraq. Mahigit isang daang mga bisita ang namatay dito at iba pang inaiwan na mga sugatan. Pero paano ito nangyari at kung saan nagsimula ang biglaang lumaking mga apoy? Noong September twenty-six, twenty twenty-three, natupad ang pangarap ng groom na si Riban at bride na si Hanin para sila ay may kasal nito. Kagaya halos ng maikinasal ay sinusundan din ito ng wedding party o tinatawag na resepsyon. Itong lugar kung saan na-celebrate ang bagong kasal bilang silang dalawa ay mag-asawa na. May mga handaan at programang dinaos dito. Kaya maraming dumalo, mga tao o bisita at kamag-anak ng bagong mag-asawa. Itong bagong kasal, ang inasahan nilang dumalo ay mga siyam na raan ang magiging bisita sa loob ng resepsyon na iyon. Pero ayon sa mga balita, umaabot ito na isang libo at tatlong daan ang dumalo sa kanilang kasal. Ang kanilang wedding reception ay ginanap ito sa lugar ng Al-Haytan Hall. Isa itong malaking event venue na kayang maglaman ng four hundred o five hundred na mga tao. Ito ay matagpuan sa Qaraqosh sa bayan ng Iraq. Maraming populasyon ng mga Kristiyano. Alas diyes ng gabi, nagsimula na ang selebrasyon. Makita maraming mga tao, masasayang, nagsasayaw at guests sa loob ng resepsyon.
Kapansin-pansin na magarbo dahil puno din ito ng mga dekorasyon. Napakaganda ng mga ilaw nila. Pero walang kamalay-malay ang lahat na ilang minuto sa hindi inasahan, isa sa kanila ay mag-uunahan at ilan sa kanila ay hindi na makalabas sa loob ng hall na iyon. May dalawang main doors ang hall na ito. Nakadisenyo para makasya kahit dala-dalawang sabay na makalabas dito. Pero hindi sa isang libo na mga tao ang magkarera palabas ng pinto dito. Maya-maya, dumating na ang bagong kasal at mga bisita ay nagpalakpakan sa kanilang dalawa. Hudyat na ito para magsimula ang selebrasyon. Pero saglit natigil dahil nagkaroon agad ng brownout sa loob ng reception hall na ito. Walang ilaw sa loob, kaya hinintay pa magkaroon ng kuryente nito. Bago nila ituloy ang selebrasyon, matapos ng ilang minuto, nabalik din ang kuryente at mga ilaw sa loob. Kaya tinuloy na nila ang selebrasyon at kasiyahan. Saktong alas diyes trenta ng gabi, pumunta na sa gitna ang bagong kasal para sa unang sayaw nilang dalawa. Habang ang mga bisita naman ay nakaupo bawat isa sa kanilang upuan nito. Makita ang bagong kasal na nagsasayaw na sa gitna at talagang mga pangmayaman at engrande. Dahil may pausok-usok pa silang ginawa. Talaga na pagdagdag sa magandang dekorasyon at kilig. Pagkatapos ng kanilang pausok ay gumamit naman sila ng fountain fireworks. Pero hindi nila inasahan ang sumusunod na mga pangyayari. Makikita sa video, kuha ng isang guest biglang umapoy ang ceiling ng venue matapos sindihan ang mga fountain fireworks. Sa mga sandaling iyon, kahit ang bagong kasal ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan na biglang umulan ng apoy. Then mabilis na sunog, nahulog at natunaw ang dekorasyon sa taas ng ceiling nito. Sa loob ng ilang segundo, nagsimula na mag-unahan, magkakarera palabas ang mga bisita dito. Habang ang may-ari ng hall na iyon, nakita niya rin may sumiklab na apoy. Dahil bago pa man nag-burn out, nalala ng may-ari na akala nito ay galing isang short circuit itong apoy. Kaya ang ginawa ng may-ari ay pinashutdown niya ang source ng kuryente. Pero akala niya makatulong pa ito sa mga tao palabas ng pinto ay mas lalong nagpalala sa sitwasyon na iyon. Ang mga takot at nataranta ng mga bisita ay lalong nagpanik dahil hindi na sila makakita ng daan palabas kung saan na ang pinto. Dahilan wala ng ilaw at mga sandaling iyon nagkarambulan na ang mga tao sa loob at palabas sa dalawang main door at fire exit. Ang tanging naiwan ng mga ilaw sa oras na iyon ay mga cellphone at ang ilaw galing sa apoy.
Sobrang mabilis kumalat ang apoy sa loob ng hall at makakapal na usok na susunog ng mga plastik at foam na ginamit na mga dekorasyon. Mas lalong lumalala ang tulakan ng mga tao na takot patungo sa pintuan palabas. Para nagmistulang butas ng karayom ang pintuan dahilan sa nag-unahan palabas ng isang libong mga tao sa loob nito. Lumipas ilang minuto, ang pinakadelikado sa lahat ay bumigay ang siling ng hall at tuluyang bumagsak ito. Habang nasa labas ng venue, ganito rin ang sitwasyon. Pagbukas ng umaga, tumambad ang sobrang tindi ang masasamang nangyaring sunog sa kasal na iyon. Talagang bumagsak ang siling ng venue at tanging naiwan lang sa loob na iyon ay mga bakal at abo. Ayon sa investigasyon, umabot isang daan at labing siyam na sawi sa aksidenteng nangyaring sunog na iyon. Pero ayon naman sa gobyerno ng Iraq, umabot isang daang pito ang pumanaw at iba pang natamo mga sugat ay isang daang limampu ang mga injury. Habang ang bagong kasal ay pareho nakaligtas ang mag-asawa. Pero ayon sa interview sa kanila, talagang napakalungkot ang pinagdaanan nila dahil nabuhay man sila ay parang patay na rin ang kanilang kalooban. Ang groom na si Riban ay namatayan ng labing lima na mga kamag-anak nito sa nangyaring sunog. Habang asawa niyang si Hanin ay nawala ng sampung kamag-anak kasama ang kanyang nanay at kapatid. Ito talaga ang pinakamasakit na aksidenteng nangyari dahil lahat ng mga bisita ay mga kamag-anak, magkaibigan at magkakilala. Pumunta sila para magtitipon at magsama-sama pero nang sila ay lumabas sa selebrasyon na iyon, ilan na lang sila dito. Makikita mo sa mga video na pagkatapos masunog ang hall na iyon, may isang lalaking hinanap niya ang kanyang ina. Kasama niya ang kanyang ina umaten sa kasal. Ayon pa sa kanya, nang sumiklab na ang malaking apoy, hindi na niya mahanap ang kanyang ina. Pero sa huli, nakita niya na lang ang sunog damit na lamang kanyang ina at tagpuan ito. Pagkatapos mangyari ang insidenteng iyon, labing apat ang inaresto kasama ang may-ari ng hall at ang apat pa na mga tao kasama nagsindi ng mga fountain fireworks na di umano dahilan ng mga trahedya na iyon. Ayon pa sa minister ng Iraq, pananagutin din ang mayor ng bayan doon. Kasama na ang Municipal Director, Recreation Head, Electricity official nila. Nasa security nila dahilan kapabayaan kung bakit nangyari ang malaking sunog. Napag-alaman din na sobrang mahina klaseng standard na materyales ang ceiling venue na iyon. Kaya bumagsak agad ng ilang minuto pa lang ang nangyaring sunog. Kaya dahilan hindi na nakalabas ang daang mga tao sa loob. Ayon pa sa Prime Minister ng Iraq, ibigay ang pinakamabigat na parusa sa batas sa kanila kapag mapatunayan kung sino ang responsable sa sunog na iyon.
Kaya may naging kapabayaan at humantong sa sunog at daan-daan na mga biktima. Kaya bago gawin, gumawa ng mabagay, tingnan ng mabuti at talagang safety bawat isa at sa buong paligid natin. Para makaiwas sa masasamang bagay at sa kapahamakan sa ating kapwa at mahal sa buhay. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig sa ating YouTube channel at patuloy na pag-subscribe at pagsuporta. Huwag nating kalimutan magdasal araw-araw.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.